Nasa dalawampu't anim na chef mula sa iba't ibang lugar sa bansa ang nagtulong-tulong para mabuo ang malahiganteng paella a la Cordillera. Si Dante Gito sa detalye. Rise and Shine, Dante.
Dalawang daan at limampung kilo ng kiniing o smoked meat, pinuneg o blood sausage, chongak heirloom rice, at highland vegetables. Iyan ang ibinida sa malahiganteng paella a la Cordillera. Distinctively Cordilleran, ganyan kung ilarawan ng mga nakisaya sa selebrasyon ang paella, tulad na lamang ni Mayan at Beverly.
Masarap po kasi lalo na yung ano, yung effect ng wood. It captures the ano, it captures po the taste ng Cordilleran products natin. Mga produce, yung mga smoked meat, yung ating uh, heirloom rice, nalalasahan po natin.
Wala po akong masabi, masarap po siya.
Dalawamput anim na chefs mula buong bansa ang nagtulong-tulong para sa higanteng paella. Bukod sa paggawa ng pagkaing patok sa panlasa, layon nitong makapagbigay ng farm-to-table experience na direktang nag-uugnay sa mga chef at magsasaka. Bahagi ito ng culminating activity ng Farmers and Fisher Folks Month celebration na ginanap sa Melvin Jones Football Ground sa Baguio City. Layon nitong kilalanin ang ambag ng mga magsasaka sa economic growth ng bansa. Ang tema, Preserving Culture, Capturing Values.
Muna po.
Dito kinilala ni Department of Agriculture Undersecretary for Rice Industry Development Engineer Christopher Morales ang mga programang nagsusulong sa kultura kasabay ng pagyakap sa bagong teknolohiya.
Salamat po. Salamat po sa paki nagpapasalamat po tayo, Fisher Folksman. Uh, let us remain committed to preserving our cultural heritage and fostering sustainable agricultural practices for the decades to come. Muli, maraming salamat po sa ating lahat sa pagbibigay halaga, sa pagbibigay pugay sa ating masisipag na magsasaka at mangingisda. Nakatuwang natin tungo sa masaganang bagong Pilipinas.
Pangako ni Morales, tutulong ang ahensya para mapabuti ang kalidad ng pamumuhay ng mga magsasaka. Kabilang narito si Manong Jimmy na nagpapasalamat sa mga programa ng ahensya para sa mga tulad niyang magsasaka. Samantala, binuksan din ang Kadiwa at Mini Agri Serbisyo Fair, tampok naman ang mga produkto nila.
Nagbibigay nila ng support ng uh, milling machine, yung mga production machine, at saka they are connecting us with other buyers, and uh, if they have uh, exhibit activities, they can invite us to promote our product.
Malaki ang tiwala ni Manong Jimmy na sa pamamagitan ng mga programang tulad nito, mas malaki na ang kita at mas gaganda pa ang pamumuhay nila. Dante Gitu, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.